Ika-41 Kabanata. Mahuhuli mo ba ang buwaya sa isang bingwit? O mailalabas mo ba ang kanyang dila ng isang panali? Makapaglalagay ka ba ng tali sa kanyang ilong? O makabubutas sa kanyang panga ng isang taga ng bingwit? Mamamanhik ba siya ng marami sa iyo? O magsasalita ba siya ng mga malumanay na salita sa iyo? Makikipagtipan ba siya sa iyo upang ariin mo siyang alipin magpakailanman? Makikipaglaro ka ba sa kanya na gaya sa isang ibon? O iyong tatalian ba siya para sa iyong mga dalaga? Makakalakal ba siya ng mga pulutong ng mangingisda? Mababahagi ba siya nila sa mga mangangalakal? Mahihiwa mo ba ang kanyang balat ng sundang na bakal o ang kanyang ulo ng panaksak ng isda? Ipatong mo ang iyong kamay sa kanya, alalahanin mo ang pagbabaka at huwag mo nang gawin. Narito, ang pag-asa riyan ay walang kabuluhan. Hindi ba malulugmok ang sinuman makita lamang yaon? Walang malakas na makapangahas kumilos niyaon. Sino ngang makatatayo sa harap ko? Sinong naunang nagbigay sa akin upang aking bayaran siya? Anumang nasa silong ng buong langit ay akin. Hindi ako tatahimik tungkol sa kanyang mga sangkap ng katawan, ni sa kanyamang dakilang kapangyarihan, ni sa kanyamang mainam na hugis. Sinong makapaglilitaw ng karayagan ng kanyang mga damit? Sinong makalalapit sa kanyang magkasaping pangil? Sinong makapagbubukas ng mga pinto ng kanyang muka? Sa palibot ng kanyang ngipin ay kakilabutan. Ang kanyang mga matibay na palikpik ay kanyang kapalaluan, nangagkakadikit na maigi na gaya sa isang tatak na mahigpit. Nagkakadikit sa isa't isa na ang hangin ay hindi makaraan sa pagitan sa mga yaon. Sila'y nagkakasugpungan sa isa't isa, nagkakalakip na magkasama na hindi maihihiwalay. Ang kanilang mga bahin ay kumikislap ng apoy, at ang kanilang mga mata ay gaya ng mga bukang liwayway kung umaga. Mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang nagliliyab na sulo, at mga alipatong apoy ay nagsisilabas. Mula sa kanyang mga butas ng ilong ay lumalabas ang usok, na gaya ng isang kumukulong talyasi at nagniningas na mga talahib. Ang kanyang hinga ay nagpapaningas ng mga baga, at isang alab ay lumalabas sa kanyang bibig. Sa kanyang leeg ay tumitira ang kalakasan, at ang kakilabutan ay sumasayaw sa harap niya. Ang mga kaliskis ng kanyang laman ay nangagkakadikitan, nangagtutumibay sa kanya, hindi magagalaw. Ang kanyang puso ay matatag na gaya ng isang bato. Oo, matatag na gaya ng batong pang-ibaba ng gilingan. Pagka siya'y tumitindig ay natatakot ang makapangyarihan, dahil sa pagkagulat ay nangalilito sila. Kung siya'y tagain ninuman ng tabak ay hindi tumatalab.
Ni ng sibat man, ng pana, ni ng matalas na tulis man. Kanyang ipinalalagay ang bakal na parang dayami, at ang tanso na parang lapok na kahoy. Hindi niya mapatakas ng palaso, ang mga batong panghilagpos ay nagiging sa kanya'y parang pinagputulan ng trigo. Ang mga panakbat ay nangapapalagay na parang pinagputulan ng trigo. Kanyang tinatawanan ang galaw ng sibat. Ang kanyang mga sangkap sa ibaba ay gaya ng mga matulis na bibinga. Lumalaganap na tila saksak sa banlik. Kanyang pinagpapakuluan ang kalaliman na parang palyok. Kanyang ginagawa ang dagat na parang pamahid. Kanyang pinasisilang ang landas sa likuran niya. Aakalain ng sinuman na mauban ang kalaliman. Sa ibabaw ng lupa ay walang gaya niya, nalikhang walang takot. Kanyang minamasdan ang bawat mataas na bagay. Siya'y hari sa lahat ng mga anak na palalo.